Good morning. Matagal na rin tayong hindi nakapag-vlog dito <laughs> galing sa Buhangin. Simulan natin ang vlog natin dito sa loob ng kampo namin. Pauwi po tayo ng bahay ngayon. Galing po tayo ng duty. At kakagising lang ng motor natin. So, lakad po natin. Work to home. Trabaho to pauwi ng bahay. So, ayun lang po. Wala namang importante. Samahan niyo po ko. Maraming salamat po. Alright. Welcome back sa JCT Moto mga kaibigan. Samahan niyo po ako pauwi ng bahay. So, nasa Buhangin pa po tayo. Malapit po ito sa airport. Today is December 14. Time is 8:45. Wow, sarap ng panahon. Ngayong panahon masarap mag long ride sa malayo. <laughs> Medyo matraffic kasi alas 9 na eh. Ito yung mga peak hours. Uwian. Chill ride lang po tayo. Nasa parteng Buhangin pa rin tayo. Masarap talaga gamitin ang motor natin. Napaka-smooth. Napaka-power. Pwede mo rin siyang gamitin pang daily commute. Dahil hindi naman gaano kalakas talaga ang consumption ng kanyang gas. Ang average consumption nito nasa 18 to 22. Parang mga MT-03, MT-07 lang din. And power, napaka-power. Loaded ng tech features. So sulit na sulit talaga ang bike nito. Kaya lang, yung sa dami nating motor na gusto masubukan ay kahit na perfect bike na ito para sa atin ay nakapag-desisyon pa rin tayo na i-let go dahil gusto natin makatry ng ibang motor. Mahirap naman mag-collection ng maraming motor. Ha? Dami mong i-maintain. At the same time, wala tayong ganong kalaking savings para bumili <laughs> ng napakaraming motor. Maybe one day, matapos natin maikot yung mga motor na nasa bucket list natin, matapos natin masubukan ay balik tayo sa MT-09. Iba pa rin talaga ang MT-09 eh.
Traffic na nga. Traffic na nga. Bago. Bago mall. Maraming bagong department store dito sa Davao. Meron pa yung ginawang ni-restore na NCCC sa may Maa. Napakalaki. I think open na yun ngayon eh. Try kong dala yung mga bata doon mamaya. Sarap gamitin <laughs> MT-09 talaga. Puro yung pagbenta ko nitong motor na ito, parang ayaw o gusto <laughs> ang pakiramdam ko eh. Mabenta man o hindi ay okay lang naman sa akin. Satisfied na satisfied na ako sa kanya eh. Nasa parteng papuntang Maa na po tayo. Dito kailangan mo mag dahan-dahan dahil meron mga speed gun. Ano tawag ito? Nalimutan ko na <laughs> naman. Lagi ko malimutan ang tawag nito, mga speed detector nito. Parang mga nasa US baga. So dapat nasa 60 ka lang ang pinakamabilis mo. Yun oh. Yun oh, sa itaas natin. Yan po mga speed gun. Kaway-kaway. <laughs> Meron pa doon sa may unahan. Maganda sana kung may cruise control itong motor na ito para maset mo lang ng 55 or 60. Kusa na siyang tatakbo lang sa speed na sinet mo. Ito yung bagong MT-09 ngayon, 4th gen 2024, 25, yeah. Ganun ay meron ng cruise control. So, yan, bago tayo sisingit, kailangan sipatin talaga natin. Kasi hindi natin alam kung may susulpot. So yung bagong MT-09 ngayon ay meron ng cruise control, napakaganda. Standard na ang cruise control sa kanya. So kahit na yung base model, meron na siyang cruise control. Parteng Maa na po.
Yung ginagawang overpass dito ay malapit-lapit na rin matapos. Almost nasa siguro 80% completion na, you know. Ayun. Malapit na yan. So malamang hindi na magtra-traffic dito pag natapos na yan dahil laking ginawa niyan. Yung mga going north, going south ay dyan nadadaan sa itaas. Ayan siya. Very magnificent. Ang isang kinaabangan natin ay yung tulay papuntang Samal at yung tunnel na longest tunnel in the Philippines ay ginagawa rin po. Pag natapos yun, ay napakagandang daanan. Lalo na ang Samal Bridge, madali nang mag-outing, magtampisaw sa white sand ng Samal pag natapos na ang Davao Samal Bridge. Gusto man natin mag white sand, mag beach outing ay mahirap dahil kung tatawid ka ng Samal, may dala kang sasakyan ay ang tagal ng pila, around mga 3 hours, grabe, 2 to 3 hours. Malubha, malubha ang pilahan. Ganito katindi ang traffic dito <laughs> dahil hindi pa tapos itong flyover. Pag natapos to ay wala na nang traffic dito. Alright, paakyat na naman po tayo ng Las Terrazas. Maganda na ang daanan, inayos na nila. Hindi na maalon-alon. <laughs> Tamang takbuhan lang. Mga lalaki ng mga truck. Ito yung nakakasira ng espalto dito eh. Yung bibigat ng mga truck. Yan o, nag-aalon-alon yung daanan. Lalo na pag tanghali, lumalambot yan eh. Kaya nasisira.
So ito po ang Las Terrazas. Pag weekends, maraming namimitik dito. Pag madaling araw, mga alas 6, may namimitik din. Pero usually ang spot ng mga namimitik ay nasa Buda, bypass Mintal. Bihira lang namimitik dito. Sa may coastal meron din. Eh, slow down din tayo dito dahil maraming lumulusot dito. Basta intersection. Yan, paakyat ng Jack Ridge sa kaliwa. Pababa na po tayo going to Matina. Eh, magandang view doon, oh. Kitang-kita ang Davao. Ultra Equip. Ang laki ng mga heavy equipment, oh. May gusto kong kapehan dito. Masarap ang kape nila at mura. Pero mamadali tayo pauwi. Sa sunod na lamang. <laughs> Tuturo ko na lang sa inyo. Eh, masarap at murang kapehan dito. Malapit na. Ito, Bean Express. Yan, Bean Express. Mura na yung kape nila at masarap. Walang tumatambay dahil mainit, pero madalas yan paghapon, gabi, maraming tumatambay. Kaya sa may Matina na po tayo. Malapit na po tayo sa may Catalunan Grande. Napakabilis lamang ng ating biyahe para tayo nagte-teleport.
Wow. Sarap paglaruan ng motor na ito. Yeah, sarap. At liko tayo ng kanan, downshift. Wow, napaka-smooth ng kanyang downshift. Ayan. Ayun o, traffic. Tamang banking lang. Liko ng kanan. Yeah. <laughs> Enjoy. Enjoy ang bata. Alright. Sarap ng napaka-smooth. Mga kaibigan, dito na natin tatapusin ang ating vlog na ito. At maraming salamat po sa inyo sa pagsama ninyo sa akin pag-uwi ng bahay galing po ng trabaho. Thank you very much po. See you muli sa next vlog. Paalam!